forty-eight five. Okay, so partida ninety dalawa. Okay, so sixty-two thousand. Okay, so fifty thousand. Oh, mahigit eighty. Nabili ng eighty-three five. Ayan, nabili forty-seven five. forty plus. thirty-eight thousand. Ayan guys, so thirty-eight thousand. fifty-five thousand. Hmm, two ninety. <laughs> Pagkakakuha. Tatlo. Ay, Bakang Norte. Guys, so forty-six thousand. Guys, so thirty-one thousand. So fifty-five thousand. Guys, so fifty thousand. fifty-five thousand. one eighteen. Yung ano, last price one eighteen. twenty-eight thousand. Murang-mura. Yung isa, forty. Good morning guys and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Today is July seven, twenty twenty-four. Alamin natin ang presyo ng mga baka. Okay guys, let's go! So ayan guys, so dito sa bungad pa lang yan, medyo marami na mga stocks. Guys, ang laki. Yan guys, so. Ah, ganador. Ayan guys, so mahigit eighty. Mahigit eighty thousand. Ayan, sa unang update natin. Galing sa Tarlac, Santa Ignacia.
Eighty-three five.
Ayan guys, so nabili ng eighty-three five. Ayan, nabili na. eighty-three five, eighty-seven na ang asking price. <clears throat> Ayan guys, so forty-seven five, babae, forty plus, lalaki, thirty-eight thousand. Ayan guys, so thirty-eight thousand, babae, fifty-five thousand. Babae. Kay Boss Obando. <laughs> Ah, lalaki. Ayan na to kay Sir Bert. Sa Malasiqui. Asan yung truck nyo, sir eh? Ha? Kay Sir Gilbert. Ayan guys, so mga nabili na yung mga yan. Yung mga nagtatanong sa mga pangkatay yan. Nabili na yan. Okay, so sinan sinasakay mga malalaki. Yan. Mga pangkatay. <clears throat> two ninety <laughs> pagkakakuha. Tatlo. Kay Sir Gilbert sa Aliaga. Nueva Ecija, galing Nueva Ecija. Okay. Mahigit forty. Guys, ayan. Mga Bakang Norte. Mga Bakang Norte.
Saring mala malalaki pag nasa yung baba.
Guys, so forty-six thousand. Lalaki. forty tsaka fifty yung isa yung malaki. Initial asking price. Ayan guys, so thirty-one thousand. Kay Sir Daniel. Guys, so fifty-five thousand. Lalaki sir, ano?
<laughs>
Bihira itong baka na to, boss, dahil medyo may pakuba siya, oh. Alam mo,
Pakarba.
binibigay ko lang ng doble tres, ayaw pa. Talagang mahirap ang benta ngayon.
Mahirap ang bentahan ngayon. Ayan guys, oh, thirty-three thousand. Ayaw pa.
Ayaw pa. Barat sila, barat.
<laughs>
Tangi, barat si Tangi.
Barat. thirty-three thousand lalaki.
Trenta ang tawad.
thirty lang ang tawad.
Kung sino mang nanonood dyan, punta ka siya dito, bibili niya na, trenta. Malaki, makapal.
<laughs>
Kaya ba, galing Taiwan.
Galing Taiwan.
Oh, ano, kabayo.
<laughs> thirty-three thousand. Ayan guys, so mga traders from Isabela. Uh, shout out mga sir.
Oh, oh. Barangay, di ba na?
And
Sino pala? Parang sa vloggers mo.
Leo's Top T V po. Leo, Leo Top T V. Ayan. Galing mga Isabela sir, ano? San Pablo. San Pablo. Uh, shout out sa mga taga San Pablo. Nandito yung mga ano natin. Kaway-kaway sir. <laughs> Ayan. Dito lang yan sa Urdaneta. <clears throat>
Daming manonood kung ganyan eh. Murang baka, Pangasinan. Yung mga bibenta dyan.
Kawawa ang nagbebenta, wala bumibili.
Sa Bera, pag benta kayo, baba niyo ang presyo nyo na.
Eso, partida eighty-six, dalawa. Yun yung kasama. Ayan. Medyo ano, masigla ang kalakalan ngayon at maraming dating ng mga baka. Ayan guys, so sixty thousand. Fattening, babae. Ayan guys, so maraming baka ngayon. Ayan guys, ayan. Dami.
Ayan guys, so forty-eight five. Gwapo. Sa lalaki, babae? forty-eight five. Kasi fifty thousand asking price. fifty thousand. <clears throat> Idol.
Ito na naman, nabinta ko na kanina ng twenty-nine. Ngayon, binawi ko kasi walang bayad.
Ngayon, ngayon hindi na hindi na
<laughs> Anong ba yan? twenty-nine kanina, ngayon.
Oh, oh, twenty-nine kanina. Eh, kaso lang, utang daw. Mas maganda na lang, kunin ko na lang yung baka.
<laughs>
Simple utang.
Utang.
Oh, dito. Pero hindi ko mo ito, parang kamay.
Parang camel.
Brother. Eh, makarating dito eh, kuwan, thirty-one. Lugi ka na ng dalawang libaw eh. Kaso lang ano, binabawi ka.
Te, binabawi.
Ay, siyempre utang, mas maganda na lang yung nandiyan dyan ng baka kaysa yung utang. Eh, paano kung nawala, wala na rin.
<laughs> Ayan guys, ah.
So, yan.
Sir, thank you.
Ah, sige, brother, salamat.
So, forty-three five asking price. Okay, so forty-eight five. forty-eight five. Okay, so forty-three five. Guys, so partida ninety dalawa.
Babae parehas. Partida ninety. Dalawa. Okay, so sixty-two thousand. Ganito. Ah, sir, lalaki, babae? Babae. sixty-two thousand. Okay, so fifty thousand. fifty thousand. Babae. Okay, so forty-one thousand. Tawad ng thirty-six.
Oo, mura na yan, oh. Talagang humihingi ng baka ngayon.
<laughs> thirty-six ang tawad. Guys, nandito yung mga kalabaw. Ah, alamin natin ang presyo mamaya.
Asawa ka nga raw. Siyempre, di nag-aral di naman usang ko. Di na kami. Tumawad ti bayad.
Ayan guys, so fifty thousand. Asking price. Babae. fifty thousand. Guys, so fifty-five thousand. Babae. fifty-five thousand. Guys, ang laki nito. Ah, sir, magkano presyo niyan, sir?
Eh, tawad lang nila eh, one seventeen. Pasaradong one eighteen. Diferensya sa libo. Lugi pa ako ng one libo kaya.
one eighteen. Yung ano, last price one eighteen. Yan.
Guys, ayan. Nabili na. Sama itong isa. Bili na rin. F A C. Yan guys, oh. Nabili na yung kanina. Yung one eighteen. Ayan, kinuha na ni sir. So, twenty-eight thousand. Murang-mura. Itong isa, forty. Ayan, murang-mura na ang bigay ni sir. twenty-eight at saka forty. Okay, so. <clears throat> Yan guys, so ito yung mga kalabaw. Ayan pa, pinakarga na rito. Ayan guys, so, nabili na forty-one thousand. Ayan. forty-one thousand ang pagkakakuha. Guys, so forty asking price. forty ang asking price. twenty-eight thousand yung isa. twenty-eight thousand. Ayan. Okay guys, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, to subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, huwag niyo po akong kakalimutan i-follow sa aking Facebook page, K L M C Leo's Top T V. Then, hanggang sa muli, maraming salamat and God bless.